Lampas tao ang baha sa ilang lugar sa Naga City dahil pa rin sa pananalasa ng Bagyong Kristine. Agad namang nagkasa ng rescue operations ang lokal na pamahalaan. Narito po ang report.
Lubog sa baha ang malaking bahagi ng Bicol Region. Kabilang na ang Naga City at Camarines Sur kasunod ng epekto ng Tropical Storm Kristine. Ito ay kahit wala pa sa kalupaan ng bagyo dahil sa malawak na sirkulasyon nito. Malaking bahagi ng lungsod ang apektado ng baha, kung saan ang iba ay lagpas tao. Una nang nanawagan kagabi ang lungsod para sa karagdagang mga truck at iba pang asset para sa rescue operation sa gobyerno at maging sa pribadong sektor. Ito ay para makadaan sa mga lugar na nasa 3 hanggang 6 na talampakan. Ayon kay Naga City Mayor Nelson Legacion, nagregroup muna sila kasama ang mga rescuers mula sa PNP, AFP, BFP at Philippine Coast Guard para sa deployment. Aniya, ito ay dahil sa mga lugar na malalim ang baha at hindi mapasok ng mga 10-wheeler trucks, kaya nag-deploy na rin ng rescue boats. Bago nito, una nang nagpatupad ang lungsod ng preemptive evacuation. Patuloy naman ang LGU sa pamamahagi ng impormasyon kung saan maaaring humingi ng tulong ang publiko. Sa bahagi naman ng provincial government ng Camarines Sur, ang pagpapatupad ng mandatory evacuation sa mga lugar na apektado ng pagbaha at pagguho ng lupa. Ayon kay Camarines Sur Governor Luigi Villafuerte, dapat makipag-ugnayan ang mga LGU sa mga barangay para matukoy ito. Dahil naman sa malawakang pagbaha, sinabi ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Bicol Emergency Operations Center kagabi na hindi kayang tugunan ang mga panawagan kasunod ng pagbaha. Apektado ng matinding pagbaha ang Camarines Sur, Albay at Naga City. Kanilang pinayuhan ng mga apektadong residente na kung maaaring maghanap muna ng ligtas na lugar at sisikapin na matugunan ang mga ito.